Yaman din lamang hindi kita makagala ay magluto na lang kita ng pangulam ngayong pananghalian. Ulam na ubod ng sarap at ubod ng tamis. Ito'y hindi katulad ng pagsasama nyo, wala ng tamis kundi puro pait.
<laughs> Oh, no.
Ay si tatay pala ang nagatadtad ng ubod at syempre maganda ay may katulong dito para mabilis matapos. Kumuha pala ako ng isang gayat dahil kahit hilaw ito ay pwede mo nang makain.
Mm. Tamis.
Ay bihira din lang pala makapagulay ng ganitong ubod ng niyog at hindi mo naman pwedeng paubudin yung tinanim mong niyog. Wala kang mahaharvest pagdating ng panahon. Pagkatapos magtadtad ay si tatay na rin pala ang nagbuhay ng apoy dito sa pugon at dito kami magaluto na makatipid naman sa gatong. Ay pag puro gas ang gamit ay anong haga din sa kwarta. Tapos habang nagaintay na umapoy yung gatong sa pugon ay may nagakayod na dito sa kabila. At ako naman ay nagabantay ng pagpalambot nitong ubod na tinadtad. Ay kailangan muna pala itong ilabon para malambot na siya pag ginataan. At para sa akin, masarap ang labog na labog nito ang pagkaluto. At pag lumambot na ito ay pwede na rin itong gataan. May lahok pala itong kaunting hipon at may isang katang. Hindi pa pala nailalagay ang gata dyan at nagagata pala ang si ate. O diga, puro video na lang ang ginawa ko dyan. Ako lang talaga dyan ay assistant ng magluluto. Tatlong buong niyog pala ang ginata dyan. Ewan ko na lang kung hindi sumarap yan. Creaming creamy ang pagkaluto niyan. Ayan, makakakain na rin ng pananghalian.
Ayan, mga idol, kain. Ha? Mm. Mm. Aw. Mainit. Ang katang. Mm. Ah, ah. Oh, shit.